Ah, grabe. Dai mo nga. Asa ka na? Nga 200 kilos. <laughs> ah. Ay, mga idol, dapat sana po sa mga idol, galing tayo. Ano? You know, Shatan pala yang kaya gawo. galing-galing talaga oh. <laughs> oh, laki na mga pusin mga idol.

Ini gini balik. Shut out Pak, sehat aja, Pak. Kayak kayak Bu Umpah, Bu Umpah. Balikin basa kasih yang tahu. Ih. lelang. Ndak ada kesempatan. Rubung sama silponku, Man. Atayna. Mane kopi, Bah. Eh, Mani. Mani. Tunggu ae dulu.

Bayarin ba <laughs> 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 ano? ka rin ito. Oo, may isang kilalo ng trabaho. Taka, taka, taka. Sa una pa si Katap. Bakit ng helicopter. Ngayon ka ba ta? Oo. Ngayon ka ba ta? pala sa trupa natin. No? Yan, grabe si... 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 Ah! Pai Pedel. Grabe tulingan, bay. Grabe galing-galing mo talaga. Sana all, nakahuli na tulingan. <laughs> Oh, oh, pusi ka dyan, Tag 5 lang, tag 5. Libre lang dito. sa Liberty Poloy. Libre, libre tagpo! Pare, Tama na ba yan, pare? <laughs> Duma, mayroon ba? Mura ka na Yun, shout out sa mga idol kong guwapo. Yan ako, Papa Abdul. <laughs> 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 Nakrabe, laking pusit ay. Pagkakitaan sa minda lang, din. tayo ng mga ito. Kaya, may mga Parang, parang mga nukos. nukos. <laughs> pusit dito, may gawain. Eh, pa, ilang <laughs> no <laughs> e, bay? E, eh, mga 180 lang. Mahina nga. Sige kamay ko, ilaw. Sa naul, wanite. Mga situcinta e sa nila niya? Ha? Ah?

Eh, Rocky, ko ikaw uh, ay wala namang sandara part. <laughs> sandara part. <laughs> Mga so, sobra wala dito kilos. Mga 170. Dong. Sobra 100, ang sobra 100 din. <laughs> you know? Iba talaga pag sa dayo kay malalaking pusit. sa so, tabi. Wala na. Nagsnuta po ng kamuta po na. Hello. Baso, baso na. Ay, musablay na. Danug. <laughs> Danug. Baso na, show mo yan. <laughs> baso na, musablay pa yun. You know? Marabi. Nog, shout out ilang, ilang kilo long? Ka? Ilang kilo klaking? 1.70 nga ito. 1.70? Tama ka pala pa yun. Sabi oh Oo. Mayala mo namang timbangan dan si Yun o Sabi ay Wow Galing galing nyo naman kuya Paano ba manghuli ng ganitong kuya Basta mula di din dua duha Mula ng mga mulmol Mula ng si mulmol Baka ba't nangyari pagbuti ang mulmol Basta mula magdagat Halingdaan Halingdaan Papap <laughs> yeah. So mga idol Tagka na lang dito sa amin Tagsiminti na lang kay 14.50 na lang idol Hindi na Marami kasing pusit Sa pahuli mga kitong buwan na Sherpool Masa? Masa? Wow Mahal pa na Bagrak na Ipata ka pe Mayroong Minor, Mayroong minar Oh, meron pa doon o. Ay, doon